Hello mga pangga, good morning. Ayan, si Inday Garutay ay busy sa pag-ayos ng mga halaman na sinira ni Bibi Daniel. Ayan, iaano ko yan, ididikit ko sa glue kasi sayang naman pag itapon. Ayan, ganun katipid si Inday Garutay. Ayan, yan, dinidikit na niya ang mga halaman. Sayang kasi kung itatapon siya. Kaya ayan, naningkamot na si Inday Garutay kung paano niya maayos iyan. Kasi yung isa talagang, yan yung, yung buong halaman na binagbabato ni Bibi Daniel. Ayan, dahil nagutom si Inday Garutay, kumain muna siya ng lunch. Tapos after yan, ayun, mag-aayos na naman siya uli ng mga halaman na fake na halaman. Ayan. So ayan, naayos na niya. Tapos yun, mag-aayusin ko rin yung mga pag-display uh, niyan. Babaguhin ko yung ano niya, style niya. Kasi nagsasawa na si Inday Garutay sa style. Kaya ayan, babaguhin na naman yung ayan, ganyan talaga si Inday Garutay, hindi mapalagay sa bahay kasi tambay lang naman siya. Kaya kung ano-ano lang yung binubuting-ting. Ayan. So babaguhin ko yung uh, pag-display niya kasi uh, matagal na yan na nakaganyan. Kaya gusto ko naman yung panibago naman. Yung maganda sa tingin, uh, paningin sa mata. Ayan. So busy busy si Inday Garutay. Ayan. Samantala si Baby Vlogger ay natulog. Kaya ayan. Naningkamot si Inday Garutay. Kaya ayan, bilisan mo kasi baka magising na naman si Baby Vlogger. Hindi ka na naman yan matapos. Ayan, malapit na yan matapos. Ayan, seryoso kaayo siya na mag-isip kung paano ang tamang paglagay. Ayan, hayaan lang natin yan si Inday Garutay kasi naningkamot yan. Ayan, pag makita yan ng asawa ko, sasabihin na naman yan na malilipong na daw siya sa kabalhin-balhin sa mga gamit. <laughs>